Napakasarap nito, promise. Nakakaloka yung lasa. <laughs> Ito ang literal na uga-uga talaga. <laughs> Kakaloka. Rough road ang daan. <laughs> Hindi semento. Kakaloka. Kakahilo. <laughs> O, ayan ang pruweba. <laughs> Linggo ngayon, kaya rest day, isang pasyente lang ang pinuntahan ko. <laughs> Pagkatapos ko nga magpasyente, chinat ko si Maron para umuwi na ng bahay. At mamimili nga kami ng isang linggong gamit sa bahay. Ubos na naman ang laman ng ref at saka yung mga baon niya. At dito nga kami nagpunta sa New Star para nga makatipid-tipid ng konti kasi nga mas mura dito. Kaya lang pagdating namin, Diyos ko, ubod ng daming tao. <laughs> Nakakaloka! Napakainit pa! Sari-saring amoy, amoy bukid. <laughs> Charot lang. Siyempre nga, ito ang puntahan ng mga tao nagtitipid na katulad ko. <laughs> Kaya lang, sobrang daming tao, kaya umalis na kami ni Maron. Ayoko makipagsiksikan at pumila sa napakahabang pila. <laughs> Ngarag ka na nga, ngangaragin ka pa. <laughs> Kaya hayaan, bumili kami ng Proben habang naglalakad, may kinakain kami dalawa. <laughs> So, andito na kami sa mall. Social kami, no? Kaya dito kami mamimili. <laughs> Charot lang. <laughs> Mas malamig kasi dito, amoy mayaman. <laughs> Kesa sa New Star. Charot. <laughs> O ayan na, nagfi-feeling social na. <laughs> Bakla! Hindi ka social! <laughs> So, andito na nga kami sa supermarket ni Maron. Akala mo naman na pagkadami-dami pera, ibibili lang naman yung mga tinapay. <laughs> At pa 500 lang ang pera. <laughs> Charot! <laughs> Ano nga bang mabibili ng 500 ngayon? Diyos ko, wala na. <laughs> Nakakaloka. Ayan na naman si Lady Guard. Pinagtitripan na naman ang artista. <laughs> Napakabango ko kasi, kaya inaamoy yata yung pabango ko. <laughs> Ayan na si Maron, sa daming pagpipilian, hindi makapili ng pagkain niya. <laughs> Ako naman tumitingin at pili ng pili ng pinakamura. <laughs> Ala nang mura, puro mahal. <laughs> Napakahirap mag-budget talaga. Andito na si Maron sa mga tinapay, hirap na hirap mamili. <laughs> Napakadami kasing pagpipilian. Nalilito daw siya. <laughs> Sabi ko naman, lahat kunin mo, anak. <laughs> Marami tayong pera. Charot! <laughs> Yung pinakamahal pa kinuha, nakakaloka. Kapipili ng mura, yung mahal ang nakuha. <laughs> Kakalokang bata. <laughs> Pinagtitinginan na kami ng mga tao dyan. Diyos ko, ano mo kami ng mga nagsushoot, ano mo kami mga artista. <laughs> Tara na, Maron. Ay, naku, puro na pagkain mo ang kinukuha natin. Abay, bumili naman tayo ng sabon. <laughs> Naubos na lahat ng gamit natin sa bahay. Kailangan natin bumili. Nakakaloka. <laughs> Anong hindi mauubos? Mayat maya nagluluto. <laughs> Kain ng kain, kaya mga tumataba. Tigi-tigi silang Maro at yung maliliit lang kunin natin. <laughs> Ang hirap mag-budget talaga. Baka ma-short tayo, nakakahiya. <laughs> <laughs> Ang bakla na short. <laughs> Eka. Abay, nakakahiya yung gano'n, ano. <laughs> Buti sana kung may credit card ako, eh wala. <laughs> At pinagko-close ko na lahat at napakahirap ng may utang. Mahirap yung may iniisip. <laughs> Hindi ko ugaling umutang. <laughs> At saka wala naman nagpapautang sa panahon ngayon, ano? <laughs> Ayan, si Maron biglang tumakbo at may ipinahabol na ipabibili. Akala ko naman kung ano yun, pansit canton pala. <laughs> Eh paano kasi pag wala kami maisip na ulam, pansit canton na lang inuulam naming dalawa. <laughs> Sobrang nagtitipid, nakakaloka. <laughs> So ayan na nga, tapos na kami mamili. Gutom na gutom na ako at hindi pa ako nagtatanghalian. Kaya dito na kami kakain ng hapunan. As usual, dito kami kakain sa favorite. <laughs> Walang katapusang chow pan. <laughs> Okay lang makita kasi nga ads din sa aking video. Napakabobongga ng mga ads ko sa aking video. Beke naman! <laughs> Nakakaloka. So ito na nga yung pagkain namin, napakabigat. Baka mamaya ay mabitawan ko. Panay nga excuse me ko dyan. Baka mamaya matabig nila ako. <laughs> Nakakaloka. Aba, aba, ang anak ko, gumagaling na yatang kumuha ng video. <laughs> Good job, anak ko. Tayong dalawa lang nagtutulungan sa pagbi-video. <laughs> Yan, ganyan nga. Salitan tayong dalawa. Pagkatapos kitang kuhanan, ako naman ang kuhanan mo. <laughs> Kaya lang, bitin. <laughs> Ayan, kumakain na nga kami. Napakahirap ng gutom. Kasi nga, subo ka ng subo, dire-diretso, at saka lalaki ng subo mo, hindi mo na alam kung ano yung itsura mo habang kumakain. <laughs> Kaya nag-voice over na lang ako habang kumakain kami. Eh kasi nga, hindi naman ako nagsasalita kanina. Subo ako ng subo. <laughs> Si Maron ayaw pa kuhanan, ayaw pang umalis kasi nga busog na busog daw. Napakatagal na nagpahinga sa upuan, sumasakit ata ang tiyan sa kabusugan. <laughs> So dumaan nga kami dito sa may mango shake para tikman. Bagong bukas lang yata to, 1 week pa lang. Sabi ko sa nagtitinda, "Ate, sarapan mo para i-vlog ko." At sinarapan yata. <laughs> So husgahan na natin at tikman kung iba-vlog ko nga ba. <laughs> Obvious ba? <laughs> Ayan na nga, nakasali na nga sa vlog, o, di ba? <laughs> So, ibig sabihin, masarap. Aba, napakasarap nga! <laughs> Nakakaloka! Matatagpuan ito sa tapat ng plaza. Thank you for watching. I love you all. May God bless you.